So ang imong kuan, ang imong motor, ang imong muffler karon na pole sa modification muffler. Wala mi nagakuan sa LTO, sa LTO nga national law.
<laughs> Hindi daw po sila sumusunod sa LTO National Law. <laughs> Ang talino.
Kung nakay complain dito sa opisina ha. Kay gidakop na mo to gabi, ingani pattern pareha mo.
<laughs>
Mo gani explain sa imo. City ordinance among gamiton. Wala mi nagakuan sa national laws.
Mali mo ba na inyong
Dili, dili ayaw.
Ayaw na pagbalik, sir.
Okay, wala daw sila nagasunod sa national law kay city ordinance ang ila. The fact daw nga nipalit ka og kanang aftermarket nga muffler, modified muffler na ka. Gi-impound yun nila ang unit, sir. Unya naa pa diri nga naga-mention siya og katong enforcer.
Mula ba pa si Pacaldo sa kuha?
Oh, ano oh?
SOT siya, sir.
Oh, supervisor mi na, overall supervisor mi
Basta
Oh, mulabaw pala sa Pacaldo.
na.
Kinsa na si Pacaldo ninyo, sir?
Eto po, ito ha. Explain ko sa inyo kung sino po si Mr. Pacaldo. Siya po ay isang SOT officer na dinimote po. Hindi ko alam kung sino, si Mr. Abude ba o sino ba diyang mga opisyal dyan sa loob po ng CTTMO na ngayon po ay naging traffic na lang dahil po dito sa issue na to.
Oo.
Pero I suggest, Sir Ranch, makausap lang natin sila Sir Abude about that.
Yes, sir.
Sir Abude. Nananawagan din po ako kay Acting Mayor Baste Duterte at saka kay Acting Vice Mayor Rigo Duterte na pakitingnan naman po itong mga taong ito. Yo, what's up mga Lods? It's Miguel Pepz TV. Welcome back po sa ating channel. Ito na po ang oras para po talakayin ang nangyayari po dito sa illegal na panguhuli ng mga CTTMO official o officers dito po sa amin sa Davao City. Ang nangyayari po kasi mga Lodi, meron pong city ordinance dito po sa amin about po sa mga muffler or aftermarket muffler na kinukonsider po ng ating mga butihing officers, lalong-lalo na po itong sikat na si Toroba, na ito daw po ay modified. Kahit wala pong decibel meter mga Lodi, ayun, automatic po, pag pinalitan nyo ang inyong pipe, eh i-impound po nila yan. Mas naging ahead pa po sila sa LTO ordinance mga Lodi. Eto nga po, sinagot na po dito ng LTO head. Eto nga pong illegal na paghuhuli po ng mga CTTMO, lalong-lalo na po dito sa supervisor daw po siya na si Toroba. Matagal ko na po itong tinalakay mga Lodi nung may mga nagrereklamo dito sa amin sa Davao City na illegal pong inimpound nga po ang kanilang mga motor. At eto nga po, pinagyayabang po ni Supervisor Toroba na wala daw po silang pake dyan po sa LTO Ordinance. Sinusunod daw po nila ang City Ordinance.
Conflict po talaga masyado kaya magulo po talaga ang batas pagdating po dito. At dito nga, dahil po sa interview po ni Mr. Randy Cañedo, eh nalinawan po tayo dahil po eh sumagot po ang LTO sa illegal nga po paghuhuli po nito ni Mr. Toroba.
Kung di na ni original.
Dili man aftermarket man siya, sir.
Miskan ba wala mi makakuan real guard sa aftermarket. Ang imong tambutso modified.
Dili siya modify, sir, kay ang ingon tag sa LTO memorandum man gud, gistoryahan na Di, paminaw, paminaw sa sir, paminaw sa.
Dili ah, di mi Explain ka.
Ang iyang ginapasabot, sir, wala mi pakialaman ang unsay sulti sa LTO kay ordinansa among gibasihan. Ni dili na niyang original, giingnan sa aftermarket man ni sir. Oh, giilis na nimo, nipalit kag bagong pipe, modified na na. Ana ang baruganan aning tawhanan ni.
Office.
Sige.
Apoy na among city ordinance 182. Modification muffler.
Oo.
So ang imong kuan, ang imong motor, ang imong muffler karon na sa modification muffler. Wala mi nagakuan sa LTO, sa LTO nga national law.
<laughs> Hindi daw po sila sumusunod sa LTO National Law. <laughs> Ang talino.
Ang pagkabalo man gud ako, sir, as gi-explain sa ako ni Sir Pacaldo.
Pacaldo ang nag-explain sa iya.
Dapat daw sundon ninyo is kabalo ko na ng city ordinance masabtan ako na.
Si Toroba ni.
Gihatag sa mayor, mao ni siya border.
Ayan, nagpasok si Mr.
Pero dili man gud dapat na siya mag-supersede ang city ordinance sa LTO memorandum.
Pacaldo. Tama to.
Kaya ang LTO memorandum mao na siya national. Kung magbuhat ka og mag-ingon ka, sige, di ba sa LTO 99 decibel, gamitan ng decibel meter, PEU, HPG magdala, bawal mo magdala. Mao na siya ginahulat nako, sir, na makahatag mo sa ko og decibel meter na mo HPG kauban PEU kay mao man daw na nakasulat sa
Oh, sir, kung nakay-complain dito sa opisina ha. Kay gidakop na mo to gabi, ingani pattern pareha mo.
<laughs>
Mo gani explain sa imo. City ordinance among gamiton. Wala mi nakakuan sa national laws.
Mali mo ba na inyong code?
Dili, dili ayaw.
Ayaw na pagbalik, sir.
Ayan mga lodi ha. Pattern daw po, kaya niya hinuli rin yung nakita niyang motor na nag-modify daw po o aftermarket yung kanyang pipe. Pero wala po silang decibel meter, ayan po mga etc. para po ma-detect kung lumampas nga po ba talaga o naging maingay po itong kanyang muffler. Basta po, eh, ayun po, pattern daw po. Ganun din po yung hinuli nila nung nakaraang araw at huhulihin din po nila itong kausap po niya ni Mr. Toroba. <laughs> Na di hamak na mas may alam po ito pong hinuli nila pagdating po sa batas trapiko o mga ordinansa po na pinapatupad sa LTO. Pinapay. O ito po ang paliwanag po ni Mr. Randy Cañedo. Kausap po niya dito ang isang LTO official na nagpaliwanag po at naglinaw po ng lahat na mali po talagang ginawang panghuhuli nito.
Hello, hello sir.
Okay.
Okay, wala daw sila nagasunod sa national law kay city ordinance ang ila. The fact daw nga nipalit ka og kanang aftermarket, imong giilis na og aftermarket nga muffler, modified muffler na ka. Gi-impound yun nila ang unit, sir. Unya naa pa dire nga naga-mention siya og katong enforcer.
Mulabaw pa si Pacaldo sa kuha.
Oh, ano?
SOT siya, sir.
Oh, supervisor mi na, overall supervisor mi
Basta mao lang.
Oh, mulabaw pala sa Pacaldo.
tanan.
Kinsa na sa Pacaldo ninyo, sir?
Sabi po nito ni Mr. Toroba, oh, mas lumamang pa yan si Pacaldo sa amin. Eh, overall supervisor ako. Ayan, oh, Toroba, Toroba. <laughs> Eto po, hindi po nila masyado nilinaw about po kay Mr. Pacaldo at ako po ang mag-i-explain kung sino po si Mr. Pacaldo na nadawit po dito sa video ni Mr. Randy Cañedo. Ako po ang mag-i-explain sa inyo dahil alam ko po kung ano po ginawa nila kay Mr. Pacaldo.
Pacaldo?
Oh, SOT daw sa LTO.
Hindi ko kilala.
I don't know kinsa nang Pacaldo daw nga taga LTO.
Ano? Enforcer namin?
Parang sir na nag-explain na hindi mali yung kanyang motor. Okay, aftermarket na muffler.
Tama, ganito, ganito.
Opo.
Sir Lance,
Eto po, ito ha, explain ko sa inyo kung sino po si Mr. Pacaldo. Siya po ay isang SOT officer na dinimote po. Hindi ko alam kung sino, si Mr. Abude ba o sino ba diyang mga opisyal dyan sa loob po ng CTTMO na ngayon po ay naging traffic na lang dahil po dito sa issue na to. Dahil si Mr. Pacaldo na isa pong naging vlogger o motorcycle vlogger na nagbibigay po ng kaalaman pagdating po sa mga gantong mga ordinansa, eh parang nasupalpal sila ni Mr. Pacaldo. At ang dating po, parang napahiya po si Mr. Toroba dahil tama po yung ine-explain ni Mr. Pacaldo at yun po ang pinaniniwalaan ng ating mga motorcycle rider about po dito sa city ordinance at saka ang ordinansa ng LTO, mga lodi. Tuloy po natin ang explanation po ng LTO.
ganito ha.
Sige po, sir.
Kunyari may aftermarket yan, tama yung sinasabi na 99 decibels.
Oh, tama.
Pagpasok sa 99 decibels yan, walang violation yan.
Oh.
Dahil sinabi ko nga kanina, dapat may tatak ng DTI approved by the BPS or ICC na may marka yung kanyang
Oh.
Wala man silang bit-bit na decibel meter, sir.
kinabit na muffler.
So you cannot apprehend a loud muffler without a decibel meter. Klaro yan, sir.
May presumption of, ganito nga yan, pwede natin para wala siyang contest na, pwede natin ipacheck sa PMVIC kasi sa ang PMVIC, Private Motor Vehicle Inspection Center, yan yung dyan may sa ating may playa, lapit sa Queensland dati.
Inspection. Opo. Opo.
Pwede nilang dalhin yung ano dyan.
Magbibigay ba yun ng certificate, sir, na naka-PMIC ako?
Pwede nilang Opo. Nagbibigay ho sila. Pwede natin dalhin ho yung motor doon at ipacheck natin if it is within the limit. Now, if it is within 99 decibels, okay po yun. Hindi dapat yun i-impound o sakapin.
Klaro ha. Mr. Toroba.
Ang basis lang ng pulis na ito, sir, ng enforcer na ito, dakpo na ko ni, kay pareha gyud ni pattern sa akong gidakop gabi eh.
Oo.
Mao na nga wala kay katarungan yung mga tarungan diya.
O, hindi tama po.
Katong gidakop na ko gabi, pareha gyud ani, gidakop na ko, mao nang ayaw kog pugni nga impound ni. Gi-impound gyud niya, sir. Wala siya decibel meter.
<laughs> Sir, ganito na lang siguro.
Oh.
Kung sa amin ho yung hanay, automatic I could have them sanctioned and released it right away.
Opo.
Now, this is CCTMO po. Ang siguro maiging gawin natin ng ano natin is manawagan po tayo dun sa Sa pamunuan ho ng CCTMO para makorek nila yung kanilang
Exactly, sir. Oo.
Oh.
enforcers po.
Ayan. Ako, tumawag ako sa iyo, sir.
Wala naman akong ano dyan.
Tumawag talaga ako sa iyo, Director, kasi alam ko na pag pinag-usapan mo ang mga traffic rules and violation, LTO talaga ang may malaking say.
Tama.
Augmentation lang man itong enforcer. Pero kung magsalita sila na wala kaming pakialam dyan sa LTO kasi ini-implement namin ordinansa, hindi pwedeng maglabaw pa ang ordinansa sa national law nga gina-implement sa LTO. Ang LTO na ang pinaka-stricto sa tanang istrikto. Wala na ako makita pa, pero iba to ang ilang style.
Opo, basically, tama po kayo.
Pinulis ito na parang walang pinag-aralan ng makantsaw na kuan eh. Kasi ang basis lang niya, ayaw reklamo kay nakoy gidakop nga pareha ani kagabi eh.
Oh, tama.
Mo na nga wa kay karapatan mo reklamo. Nako. Anyway, Director.
<laughs>
Yes, tama yun, Sir Rans.
Oo.
Medyo mali yung kanyang interpretasyon doon, Sir Rans.
Oo.
Opo.
I would not want to,
I understand, sir.
speculate on things.
Oo.
Pero I suggest, Sir Rans, makausap lang natin sila Sir Abude about that.
Yes, sir.
Sir Abude.
At I'm pretty sure naman Sir Abude would understand and he's very reasonable on things like this and he knows this.
Yes po.
At palagay ko, kailangan lang siguro i-seminar konti yung kanyang enforcer.
Oo.
I would not want to impose, but they should know the basics, especially kung police sila. They should know that dati, they should know the basics of the application of our laws.
Oo.
Secondly, dapat naman din, kaya nga sinasabi ko sa inyo lagi dati, tayo naman, pag tinanong tayo ng serbisyo. Kumbaga, ano tayo, empleyado tayo ng publiko na dapat ang ginagampanan natin yung ating trabaho ng magalang at mabuting pakikitungo sa ating publiko para naman marespeto tayo ng ating mga publikong sinaserve.
Tama.
No?
Pinagsisilbihan.
Oo.
Tama.
Because we're here to help the public realize their mistakes or whatever violations that they have, but it should not be to, kumbaga, impose upon them arbitrarily or with disrespectful manner.
Yeah.
No?
Oo. Tama ka dun, sir.
Ganun na lang siguro, sir.
Sana all nakagaya ninyo, no? Na talagang kung magtrabaho by the book at alam yung courtesy. Pero ewan ko dito, sir, parang tingin nila sa mga motorista, kriminal na, motor lang naman ang kaya nila. Gusto ko to challenge nga sila eh. Big bike daw. So why, wag ko kadungog na gidakop ni sila big bike.
So eto ha, Sir Randy Cañedo. Para po malaman ninyo ang ibig pong sabihin ng about po kay Mr. Pacaldo na dati po siyang SOT officer na dahil nga po dito sa aftermarket issue na to na pinag-i-impound po nilang motor at etong nangyari po kay Mr. Pacaldo na nagbibigay lang naman po ng tamang edukasyon pagdating po sa National Ordinance at saka sa City Ordinance, pinag-initan po nila at dinemote po nila, mga lodi. Hindi ko lang po alam kung sino po ang namuno ditong pagdedemote na to na wala naman pong matinding rason na nasa tama naman po si Mr. Pacaldo. Ngayon po ay napunta na po siya sa traffic.
Alam nyo ba, Mr. Abude at saka Mr. Toroba, kung ano pong hirap ang pinagdaanan ni Mr. Pacaldo para po mapunta po siya dyan sa SOT? Ilang trainings po ang kanyang ginampanan, tapos dahil sa pagbibigay po niya ng impormasyon at pagtatrabaho po niya ng tama, eh dinimote po ng inyong mga tauhan kung sino man po dyan nandyan po sa loob po ng CTTMO. Nananawagan po kay Mr. Abude, eto po palang pagdakip ng mga tauhan ninyo dyan, na lalong-lalo na po ito si Mr. Toroba na hindi daw po siya sumusunod sa National Ordinance, eh mali po pala, galing na po yan sa opisyal ng LTO. Interview po ito ni Mr. Cañedo. Ngayon, Mr. Cañedo, Randy Cañedo, ako'y nananawagan sa iyo. Pareho ra ta taga Davao, sir. Nagatagalog lang ko kay kasagaran sa ako ang mga viewers eh mga taga Manila, ayan po mga Tagalog. Kaya yun, tinatagalog ko ang nangyayari dito sa paghuli ng illegal about po dito sa aftermarket. Gusto ko lang po sanang ipahatid sa inyo na yun po talaga ang nangyari kay Mr. Pacaldo. Pakiimbestigahan naman, sir, at alam kong mas may kakayanan po kayong gawin ito kaysa po sa akin na ordinaryong vlogger lang po. Sana naman po eh matulungan at mabigyang hustisya ang isang Mr. Pacaldo na dati pong SOT officer na nagbibigay lang po ng tamang serbisyo pero po hindi nagustuhan nito mga taong ito na mali na nga po yung paghuli at sila pa po ang gustong lumabas na tama. Sir Abude, wag mo naman masyadong pagtakpan ng iyong kabaro. Alam ko, pinagyabang nito ni Mr. Toroba na dati siyang sa HPG. Tapos alam niya daw po lahat ng mga batas. Pero wag naman ganon. Masisira po yung pangalan ninyo. Lalong-lalo na po, marami pong naninira dito po sa atin sa Davao City. Baka po, ito po ay masilip po ng kalaban po ng mga Duterte. Alam naman po natin yan, no? Kahit anong liit na butas, eh, palalakihin po yan ng mga kalaban. Ang nananawagan din po ako kay Acting Mayor Baste Duterte at saka kay Acting Vice Mayor Rigo Duterte na pakitingnan naman po itong mga taong ito. Dahil nga po, ikawawa naman po yung taong tapat na nagsiservisyo po bilang SOT at dinimote nga po ito na hindi po niya alam kung ano po talaga ang tunay na dahilan. At ang pagkakaalam po pa po dito, mga Lodi, siya po ang tinuturo nito mga taong ito na illegal na po na nanghuli dito po sa mga aftermarket pipes na inimpound po. Pakicheck naman po, sir, please lang po. Ayan po, hanggang dito lang po muna. Sana po eh maayos na po itong problema. Pagdating po sa LTO National Ordinance at saka sa City Ordinance, no? Yan po talaga eh, nagkaka-conflict po talaga yan dahil po sa mga empleyado po na hindi po talaga alam kung anong batas ang pinatutupad nila. Paki-seminar daw po, Mr. Abude. Huwag po ninyong pagtakpan, lalo pong lalaki ang problema. Hanggang dito na lang po, mga Lodi. Stay safe and God bless you all. Duterte pa rin.